Kapag pinapagalitan ng mga introvert, madalas isipin ng iba na basta na lang silang nananahimik, masyadong mahina para lumaban, masyadong soft para magsalita. Pero hindi alam ng mundo kung ano ang nangyayari sa loob nila. Ang katahimikan na yon ay hindi pagsuko. Bahagi yon ng proseso. Isa yung bagyong bumubulusok sa likod ng tahimik nilang mga mata. Isang tahimik na pagbuwag at muling pagtahi ng tiwala, halaga at katotohanan. Hindi agad-agad nagre-react ang mga introvert sa labas, pero sa loob nila ay may matinding emosyonal at psikolohikal na pagbabagong nagaganap. Pinagmamasdan nila ang lahat, ina-analyze ang bawat salita, nilulunok ang bawat emosyon, at unti-unti silang nag-e-evolve. Lahat ng yon nang hindi kailangang ipangalandakan. At kapag napansin na ng mundo na naaapektuhan sila, huli na. Nakabuo na sila ng mas matatag, mas matalino at mas saradong bersyon ng kanilang sarili. Hindi ito paghihiganti, ito ay resilience. Ang tahimik pero matibay na kakayahang bumangon. Narito ang tunay na nangyayari kapag pinapagalitan ng mga introvert at kung bakit palaging malaking pagkakamali ang maliitin sila. Number 1. Nagpi-freeze ang mga introvert, pero sa loob tahimik na nagsisimula ang recording. Sa paningin ng iba, parang bigla na lang nagsha-shutdown ng isang introvert kapag pinapagalitan. Tumitigil ang ekspresyon ng mukha nila, tumatahimik ang mga mata, at tila lumiliit ang presensya nila sa mismong sandaling yon. Pero sa panlabas lang yon. Sa loob, isang komplikado at matalas na mekanismo ang tahimik na umaandar. Parang may invisible switch mula sa emosyonal na presensya papunta sa matinding obserbasyon. Nagsisimula silang i-record ang lahat. Hindi putol-putol, kundi buo. Parang pelikula sa isip nila. Yung mga ekspresyon, yung mga eksaktong salitang pinili, yung mga pahinga sa pagsasalita na may halong pasaring. Para sa mga introvert, ang pananatiling tahimik ay hindi nangangahulugang pagsuko. Ito ay scanning. Habang ang iba ay nagagalit, umiiyak o lumalaban, ang mga introvert ay pumapasok sa tahimik na documentation mode. Hindi sila sumasabat, hindi sila nagwawala, tahimik lang silang nag-archive. At hindi ito para balikan at gamitin laban sa'yo sa hinaharap. Ginagawa nila ito dahil ayaw nilang magdesisyon base lang sa hinala. Gusto nilang maunawaan ng totoo. Yung pangangailangang yon para sa kalinawan ang nagtutulak sa kanila na itago ang eksenang ito sa isip nila bilang ebidensya. Na kalaunan ay bubusisiin nila ng dahan-dahan para makita ang intensyon, ang katotohanan at ang emosyonal na konteksto ng nangyari.
Maaring parang talunan ng itsura nila sa panlabas. Pero huwag magpaloko, dahil ang totoo, tahimik lang nilang ina-activate ang isa sa pinakamatalas nilang panloob na depensa, ang silent recording. Number 2, nagsisimulang questionin ng mga introvert kung totoo nga bang may mali sila. Habang karamihan sa mga tao ay agad humihingi ng tawad o kaya ay pinagtatanggol ang sarili kapag pinapagalitan, ang mga introvert ay pumipili ng mas tahimik, mas malalim at mas introspective na daan. Kailangan nilang malaman, hindi lang sa isipan, kundi pati sa mismong kaluluwa nila, kung ang batikos ba o akusasyon ay totoo, kung ito ba ay sumasalamin sa tunay nilang intensyon at kilos. Hindi sila nagmamadali. Sa halip na mag-react, bumabalik sila. Nire-rewind nila ang mga pangyayari sa kanilang isipan, kung paano nagsimula ang lahat, ano ang mga nasabi, anong emosyon ang dala nila sa oras na yon, at paano kaya nakaapekto sa iba ang kanilang naging kilos. Pero hindi lang sila humihinto sa ano ang ginawa ko. Mas malalim ang tanong nila, ano ba ang intensyon ko noon? Gawa ba yun ng emosyon? Lumagpas ba ako sa limitasyon ng hindi ko namamalayan? O baka naman maling pagkakaintindihan lang ito dahil iba ako kung makipagkomunikasyon. Hindi nila intensyong ipagtanggol ang sarili. Ang hanap nila ay ang katotohanan. At kapag nakita nilang sila nga ang may pagkukulang, ang bigat ng konsensya nila ay hindi basta-basta. Malalim, masakit at matagal bago nila mapatawad ang sarili. Pero kapag na-realize nilang hindi naman sila ang may kasalanan na pinalala lang ng emosyon o dala lang ng sariling nararamdaman nung nagalit sa kanila, may tahimik na pagbabagong nangyayari. Unti-unting tumitindig ang isang pader sa loob nila. Hindi pader ng galit, kundi banayad pero matatag na kawalan ng tiwala. Para sa kanila, mas masakit ang ma-misinterpret kaysa magkamali. At kapag ang intensyon nilang mabuti ay ginawang masama, yan ang sugat na hindi basta-basta naghihilom. Maaaring patawarin nila ang pagkakamali, pero hindi nila makakalimutan ang maling pagbasa sa mismong kaluluwa nila. Number 3, napaparelisa ang emosyon ng mga introvert, pero hindi yun nagtatagal. May kakaibang bigat kapag nakita mong pinapagalitan ng isang introvert at bigla na lang silang tumitigil. Hindi bumabagsak ang katawan nila, pero ramdam mong may isang bagay sa loob nila na tumigil sa paggalaw. Nag-iiba ang paghinga nila, nawawala ang focus ng kanilang mga mata, sarado ang bibig. At hindi ito sinasadya, isa itong neuro-emotional response. Dahil ang mga introvert ay sumisipsip ng emosyon ng mas malalim kaysa sa inaakala ng iba.
Kaya kapag bigla silang kinumpronta, lalo na ng isang taong mahal nila, iginagalang o pinaniniwalaan, parang nasusobrahan ang loob nila sa tindi ng emosyon. Biglang nagsasama-sama ang hiya, gulo, guilt, lungkot at takot. Isang emosyonal na bagyong bumabangga sa loob nila na nagdudulot ng pansamantalang pamamanhid. Nawawala ang kanilang panloob na boses, kalat ang iniisip, humihinto ang emosyonal nilang katawan, pero pansamantala lang ito. Dahil ang tunay na kahanga-hanga ay kung ano ang sumusunod pagkatapos ng katahimikan. Kapag unti-unti nang humuhupa ang emosyonal na ulap, umaandar ang susunod na psychological mode ng mga introvert, ang detachment with analysis. Inihiwalay ng kanilang isip ang nilalaman sa paraan ng pagkakasabi. Valid ba ang punto o masyado lang marahas ang delivery? Ako ba talaga ang problema o baka siya lang ang may bitbit na galit o pagod? Yung paralysis ay isa palang cocoon at ang lumalabas mula roon ay hindi kahinaan, kundi isang matalas na pagtingin. Nagsisimula silang maging mulat, hindi lang sa mga sinabi, kundi pati na sa power dynamics, emotional inconsistencies, at mga intensyong hindi binanggit pero naramdaman nila. Ang akala ng iba na pagkatalo ay tahimik na pagkagising. Maaaring hindi pa rin sila magsalita, pero ang kaluluwa nila ay mas gising na ngayon kaysa dati. Number 4. Humihingi ng tawad ang mga introvert kung totoo ang pakiramdam. Kapag humingi ng tawad ang mga introvert, hindi yun basta reflex o automatic response. Hindi nila ginagawa yon para lang mapalampas ang sitwasyon o para pakalmahin ang ego ng kanilang kausap. Para sa kanila, ang paghingi ng tawad ay isang spiritual na kilos, isang kontratang psikolohikal na dapat nakaugat sa katotohanan. Kaya kapag pinagalitan sila, hindi agad sila nagsasabi ng sorry para lang maayos ang tensyon. Naghihintay sila, hindi para umiwas sa responsibilidad, kundi para masigurong ang bawat salitang bibitawan nila ay may laman, may saysay at may lalim. Umuwi silang inuulit ang eksena sa isip. Sinusuri kung saan sila nagkulang at pinapakiramdaman ang epekto ng ginawa nila sa emosyon ng iba. Kapag naunawaan na nila, hindi lang sa isip kundi pati sa damdamin ang bigat na naging pagkukulang nila, saka pa lang sila lalapit. At kapag nangyari yon, madalas ang paghingi nila ng tawad ay mas totoo at mas detalyado kaysa sa inaasahan ng kahit sino. Sasabihin nila ang eksaktong ginawa nilang mali, ipapaliwanag ang pinagmulan ng kilos nila at kung anong natutunan nila mula sa nangyari.
Pero heto ang kabilang panig. Kapag naramdaman nilang ang panenermon ay may halong ego, pagmamalaki at emosyonal na manipulasyon, hindi sila basta hihingi ng tawad. Hindi dahil mayabang sila, kundi dahil may prinsipyo sila. Hindi nakikipaglaro ng emosyonal na politika ang mga introvert. Kapag ang komprontasyon ay parang naging power play at hindi tunay na pag-aalala, mananatili silang tahimik. Hindi para baliwalain ang sakit ng kausap, ngunit para protektahan ang sarili nilang damdamin. Maaring sabihin nilang, naiintindihan ko, pero sa loob-loob nila, nagsisimula na silang magtayo ng distansya. Dahil para sa kanila, ang paghingi ng tawad sa taong walang lalim ang emosyon ay parang sagradong sakripisyo na nasasayang. Number 5, uulit-ulitin ito ng mga introvert buong gabi. Kapag tapos na ang komprontasyon at tumahimik na ang paligid, doon pa lang nagsisimulang gumalaw ang bagyo sa loob ng isang introvert. Habang ang iba ay nakalimot na o nagpatuloy na sa araw nila, ang mga introvert ay nananatiling hinahabol ng mga alingawngaw ng bawat salita. Paulit-ulit itong tumutugtog sa isip nila habang kumakain, habang nagsisipilyo, at lalo na sa madaling araw. Nakatingin lang sila sa kisame, tahimik habang bawat salita ay parang lumulutang sa dilim. Pero hindi lang yun ang bumabalik. Ramdam nila ang bigat ng katahimikan sa pagitan ng mga salita, ang kislot ng emosyon sa mata ng kausap, ang eksaktong sandaling nag-iba ang tono ng usapan. Hindi ito pagiging overthinker. Ito ay emotional data processing. Sinusubukan ng isip nilang ikahon ang karanasan sa tamang espasyo. Kasalanan ko ba talaga? Mali lang ba ang pagkakaintindi? Ano ang matututunan ko rito? Minsan hindi nga ito tungkol sa kung sino ang tama o mali, kundi sa damdaming naiwan. Yung kirot ng pagtataksil, yung hiya na naramdamang parang pinapanood sila ng mundo. Yung biglaang realization na hindi pala ako lubos na naiintindihan ng taong yon. At ang sakit na yon sa isang introvert ay hindi agad nawawala. Para itong pasa sa kaluluwa. Hindi dumudugo pero masakit kapag naaalala. Ngunit sa isang kakaibang paraan, ang paulit-ulit na pagre-replay ay nagiging training ground nila. Hinuhugot nila ang leksyon mula sa sakit. Nakikita nila kung kailan lumilitaw ang tunay na ugali ng mga tao. At sa susunod na ganitong sitwasyon, dadalhin nila ang isang bagay na mas matalim kaysa sa emosyon. Instinct. Oo, nasaktan sila. Pero sa bawat pag-ulit ng alaala, may isang bahagi sa loob nila ang muling nagre-rewire. Mas matatag, mas mulat, hindi na basta-basta mauulit.
Number 6, nagiging sobrang kalmado ang mga introvert dahil lahat ng galit papaloob. Isa sa mga pinaka nakakakilabot na reaksyon mula sa mga introvert kapag pinapagalitan sila ay hindi ang pagsigaw, kundi ang katahimikan. Yung klase ng katahimikang nakakayanig, sobrang kalmado na parang may mali. Dahil ang mga introvert ay bihirang magpakita ng galit sa labas. Imbis na sumabog, nilulunok nila ito. Hindi dahil wala silang nararamdaman, kundi dahil hindi sila pinalaking may ligtas na espasyo para ipahayag ang galit ng walang kapalit na parusa. Kaya ang galit nila ay hindi apoy na naglalagablab, kundi apoy na nagyeyelo. Ang mukha nila ay nawawala ng emosyon. Ang salita ay kaunti o wala. Ang enerhiya ay parang walang mapakawalan. Pero sa loob, may nagaganap na psychological autopsy. Yung kalmadong nakikita mo sa kanila ay hindi kapayapaan. Ito ay pressure. Siksik na siksik pero hindi pa pumuputok. Kung emotionally mature sila, magagamit nila ang galit bilang gasolina para sa refleksyon, para sa pagtatakda ng boundaries, o para sa malikhaing paglalabas ng damdamin. Pero kung hindi pa nila kayang hawakan ito ng buo, nagiging pasanin ito sa loob. At madalas ay nauuwi sa self-blame o paninira ng sariling tiwala. Ngunit sa anong paraan man ito lumabas, huwag kailanman ipagkamali ang kanilang katahimikan bilang pagkatalo. Hindi sila mahina, matyaga sila. Hindi sila gumaganti gamit ang emosyon. Nagbabago sila sa katahimikan. At kapag natapos na ang pagbabagong yon, ang dating bersyon ng sarili nilang nakatayo sa harap mo na nakatulala ay wala na. Isa na lang siyang anino ng mas matatag, mas tahimik pero mas matinding pagkatao. Number 7. Tahimik na binubura ng mga introvert yung tao na yon sa buhay nila. May isang tahimik na ritual na nagaganap kapag ang mga introvert ay nakakaramdam ng emosyonal na panganib. Walang sigaw, walang pagbagsak ng pinto, mas tahimik, mas malamig at mas permanente. Kapag pinagalitan sila sa paraang nakakababa ng pagkatao, yung may halong pangmamaliit, pang-aalipusta o hindi balanseng pagtrato, may isang bagay sa loob nila na kumiklik. Hindi ito halata agad. Maaaring ngumiti pa rin sila, maaaring sumagot pa rin sila ng maayos. Pero sa loob-loob nila, nagsimula na ang emotional detachment. Mula sa taong pinagkakatiwalaan, bigla kang naging taong kailangang bantayan. Unti-unti silang magsasalita ng kaunti. Titigil sila sa pagbabahagi ng totoong iniisip nila. Liliit ang mga mensahe. At ang tawa nila hindi na galing sa loob, kundi isang magalang na reaksyon na lang. Ang akala mo, moody lang sila. Pero ang totoo, tahimik ka na nilang inilipat sa malayong sulok ng damdamin nila. Walang paliwanag, walang abiso. Isang silent downgrade ng emotional access ang nangyari.
Ang mga introvert ay hindi nagtuturo sa parehong tao kung paano sila itrato ng tama ng dalawang beses. Kapag minsan silang nasaktan ng malalim, hindi ka na nila bibigyan ng ikalawang pagkakataon para makapasok muli sa inner world nila. Ang makukuha mo na lang ay ang version nilang maayos, magalang pero malayo na. At kapag napansin mong parang may kulang na, yung dating sigla, lambing o koneksyon, huli na ang lahat. Matagal ka nang binura, tahimik at walang ingay. At ang masakit, walang manual para makabalik. Number 8. Ginagamit ng mga introvert ang sakit para muling buhayin ang sarili. Ang mga introvert ay hindi basta bumabalik, nagbabagong anyo sila. Kapag nasaktan o pinagalitan, hindi agad sila nagbabago sa labas. Hindi sila agad nagpapakita ng pagbabago. Una nilang ginagawa ay ina-absorb nila ang sakit. Pinag-aaralan nila ito. Para bang ini-interview nila ang sakit mismo. Ito ay plano para sa muling pagbuo ng sarili. Tinitignan nila ang sakit tulad ng isang iskultor na tumititig sa isang malamig na bato at unti-unti inuukit nila ang panibagong bersyon ng sarili nila. Hindi para gulatin ang iba, kundi para hindi na nila kailanman kailanganin ang koneksyon na minsan nilang sinira. Unti-unti silang nagiging mas independent, mas matatag sa oras nila, at mas mapili kung sino ang pwedeng lumapit sa kanilang mundo. At lahat ng ito ay ginagawa nila ng walang anunsyo, walang post, walang paalam, tahimik, walang fanfare. Isang malalim at walang humpay na internal upgrading na tanging sila lang ang nakakaalam. Paglipas ng ilang buwan, maaaring makita mo sila muli at mapansin mong hindi na sila agad kinakabahan, hindi na sila nagbibigay ng sobra, at hindi na nila pinapalampas ang mga bagay na dati nilang hinahayaan lang. Hindi ito aksidente. Ito ang kanilang muling pagkabuhay. Yung bersyon ng sarili nila na nasaktan mo ay wala na. At hindi mo kailanman makikita ang bagong bersyon. Maliban na lang kung pagmamasdan mo siya mula sa labas ng isang kuta na hindi mo na pwedeng pasukin. Number 9. Nagiging sobrang maingat ang mga introvert sa presensya nung nagalit sa kanila. Likas ng mapanlikha at mapanuri ang mga introvert. Pero kapag minsan silang nasaktan ng isang tao, ang normal nilang obserbasyon ay nagiging hypervigilance, isang masinsinang pagbabantay. Mapapansin mo ito sa bahagyang paghinto nila bago sumagot, sa biglaang pagiging sobrang magalang, sa mabagal at sinadyang tono ng boses. Hindi ito takot, ito ay pagkakalkula. Ikaw ngayon ay isang variable, hindi na isang constant. Mula sa dating pamilyar, ngayon ay biglang naging unpredictable. At dahil ang mga introvert ay inuuna ang emosyonal na kaligtasan kaysa sa kahit ano pa, umaangkop sila.
Hindi mo sila mahuhuling madulas sa parehong sugat ng dalawang beses. Magsisimula silang i-edit ang sarili nila sa presensya mo. Bawas ng emosyon, iwas sa mga sensitibong paksa, at ingat sa pagpapakita ng totoong damdamin. Ang akala ng iba ay malamig lang silang kausap, pero ang totoo, instinct sa pagprotekta sa sarili ang gumagana. At habang lalo nilang nararamdaman ang pabago-bagong ugali mo, lalong lumalayo ang totoo nilang sarili sa'yo. Ang nakakausap mo na ay yung public version, yung presentableng version na hindi nakakasakit pero wala ring lalim. Yung masayahin, totoo at natural na sila ay tahimik nang umalis. At kung bihasa na sila sa ganitong uri ng proteksyon, baka hindi mo man lang mapansin kung gaano kalaking bahagi ng pagkatao nila ang nawala sa'yo. Hanggang sa isang araw, maramdaman mong ang koneksyon nyo ay manipis na, na parang papel, at ikaw na lang ang kumakapit. At number 10, tahimik na nagpapatawad ang mga introvert pero hindi kailanman nakakalimot. Para sa mga introvert, ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa pagbabalik ng dati. Ito ay pagpapalaya sa sarili, hindi sa'yo. Hindi sila mahilig magkimkim ng galit, pero sobrang higpit nilang magbantay ng enerhiya. Kaya oo, maaaring patawarin ka nila, maaaring kausapin ka ulit ng maayos, makipagbiro at bumalik sa tila normal na pakikitungo. Pero huwag kang malinlang, ibang-iba na ang lalim ng relasyon. Hindi sila kumakapit sa eksaktong nangyari. Kumakapit sila sa enerhiya. Naalala nila yung pakiramdam na sinisisi sila kahit wala naman silang masamang intensyon. Naaalala nila yung vibe na parang pabigat sila. Naaalala nila yung emosyonal na lamig nang pinagalitan sila habang mahina na nga sila noon. At yan ang hindi nawawala sa isip nila. Maaring bigyan ka nila ng respeto, kabaitan at minsan ng kaunting init. Pero yung dating koneksyon, yung tunay na bond ay hindi na muling babalik sa dati. Hindi nila sasabihin ng direkta, pero tahimik ka na nilang inilipat. Mula sa inner circle, papunta sa emotional periphery. At kapag nandun ka na, hindi sapat ang sorry para makabalik. Ang kailangan mo ay oras, consistency, at isang uri ng emosyonal na kaligtasan na maaaring hindi mo na muling makamit. Kaya sa susunod na pagalitan mo ang isang introvert, wag lang ang reaksyon nila ang tignan mo. Damhin mo ang katahimikan. Dahil ang akala mong katahimikan ay madalas isang sagradong proseso ng muling pagbubuo. Isang tahimik na pagsasaayos ng tiwala, pagbubukas ng damdamin at pakiramdam ng seguridad. Maaring lumakad ka palayo na iniisip mong walang nagbago. Pero sa loob nila, lahat nagbago. Ang introvert na pinagalitan mo ay hindi makikipagtalo, hindi magpapaliwanag at hindi maghihiganti. Pero tatandaan nila at magbabago sila sa paraang hindi mo kailanman masasaksihan.
Dahil para sa mga introvert, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay estratehiya. At sa oras na maunawaan ng mundo ang bigat ng mga tiniis nila, sila ay isa ng taong mas tahimik, mas matalim, at mas mailap kaysa sa dati. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Toy Comps. Sabi niya, ganyan ako Sir eypii, malapit loob ko sa mga estranghero. Madalas kapag may nakakasalubong ako ng mga taong mukhang nakakatakot sa paningin ng iba, binibigyan ko talaga sila ng oras para makausap. Gustong gusto ko makapasok sa mundo nila. Mas totoong tao pa sila kaysa sa karamihan. Hindi lahat ng nakikita natin na mga palaboy-laboy sa daan e pera o material na bagay ang hanap. Minsan kailangan lang nila ng taong makikinig sa kanila. Maraming salamat Sir eypii sa panibagong naibahagi mo sa episode na to. God bless you. At ayon naman kay Marie the Lightworker, bilang isang introvert, kampante akong gumising ng maaga bago pa mag-ingay ang mundo. Walang kasing ganda ng pakiramdam na masilayan mo ang mga bituin sa langit bago pa lumabas si Haring Araw at tahimik na nagmamasid sa kapaligiran. Tinitignan ko bawat tao na dumadaan sa mga trails at nakikita kong bawat hakbang nila ay puno ng pag-asa na manumbalik ang kanilang kalakasan sa araw-araw nilang ginagawang paglalakad. Maraming salamat po sa pagbahagi, Sir eypii. God bless you always. At shoutout kay Jola Short Video, Annalyn Granada, Sabotahe Rap Vlog, Kalayaan Kapayapaan, Arky Lee, Emma Villanueva, Kangaroo, Arky Takot, RJ Mera, Dennis Aransanso, Gunpla Addict, Pax Tumulak, Pelikulang Pinoy, Ramlat, Kati, Arky Vlogs, Daking, Angela Ochoco, at kay Luna. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit hindi naman chismoso ang mga introvert pero kilala ka nila agad? Panoorin mo sa video na to.